Hello mga kalingap. Good morning. Happy Sunday everyone. Uh, for today's vlog, andito ako sa Hong Kong Park. Inimit ko ang aking mga friendship, mga kakutingans. So kung bago lang kayo sa aking channel, pakisubscribe naman po Rose Bas Official. At pakihit na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga vlogs. So, at huwag niyo rin po palang kalimutan na i-subscribe si Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlogs, at sa lahat na member ng Team Kabalikat, headed by Zero My Boy. Uh, ito nga po, samahan niyo ako sa aking paglalakad. Itutur ko kayo dito sa Hong Kong Park. Tara guys! Ito ang Hong Kong Park. Pasensya na po, medyo malikot. Naglalakad kasi. Ayan. Kainan na. Papunta ako guys sa Tamar Park, mga kalingap. Samahan niyo ako at imimit ko ang aking mga friendship. Ang aking mga friendship na kakutingan. Ito, ang ganda ng mga puno dito, mga halaman talagang inaalagaan. Yes.
Katatapos lang ng ten to eleven mass. Buti na lang nahabol ko. Ayan guys, itong mga dinadaanan ko papuntang Tamar Park. Nandito pa ako sa Hong Kong Park. Ito ang Garden Road, Cotton Tree Drive. Ito ang ganda. Video natin. Ayan, tube, oh, ang ganda. Ayan si Snow. Ang cute naman. Ayan. <laughs> Kala mo totoo. Ayan, oh, kala mo totoo. Wow, maganda pala ang decoration dito. Ah. Hmm. Beautiful flowers. Ah, sobrang init. Ayan, nagpipicture. Dito si Waterman. Oh, nasaan na dyan yung mga isda? Ang init na mga kalingap.
Nagtago ang mga isda. Ayan oh, maliliit ng mga isda. Nasaan kaya yung malalaki? Ayun, ayun. Pinalitan. Ayun, may isa. Mahanapin natin yung mga pagong. Ay, ito yung ano, pampakulay. Ayan, itong yung malalaki. Hello, fish! Pati mga pagong na wala. Ayun, may isang pagong. Ato ang isang pagong. Ayun oh. Ayan. Dati ang lalaki ng mga isda dito. Pinalitan. Ayan. Ayan, dito yung malalaki oh. Mm. Yan. Lalaki. Ayan yung pagong oh. Nag-iisa na lang. Sarap iihaw.
Diyan ang mga nagpapakasal sa West. Wow, ang laki ng Christmas tree pala dito. Hindi namin alam to. Maganda to sa gabi. Wow, giant Christmas tree.
Hmm, ganun din sila amo. Iba, ano mo
Yan mga ano, yan, Christmas lights. Kaya maganda dito sa gabi.
One thousand advance. Tapos mo ibigay ko sa'yo. Five hundred. Meron kasi akong one thousand. Hindi sa, antayin ko na lang hindi. John! Hindi ko i-display, gago. Ay, maganda yun. Alam mo, tinignan ko yun sa Kung City. two thousand kaya, one five na nga lang, oo. Kasi bibili ako ng ano, bibili, bibili ako ng twenty, twenty, twenty. Bibili ko ng ngayon, kasi lang lang na ano, two thousand. Uy, kaya sabi ko,
Yan guys, so sa bilog na yon, pag pumasok ka dyan, hindi ka mababasa.
ako yun, idadagdagan ko yun sa ano ko, kasi saving ko. Oo, sa akin, i-ano mo lang ako, i...
Okay guys, salamat sa panunood.
Ganito na lang,
Stay safe everyone. God bless. I love you. Ayan o, oh, ganda.
Huwag mo lang ako, huwag mo lang ako taguan.
Subscribe guys. Huwag mo kalimutan, Rose Bas Official. At saka isa ko pang channel, Rose Bas Vlog.
O sige na, deal tayo.
Bye bye.
Deal tayo.
Keep safe. I love you all.
Tatanong ka, deal tayo para
Ganda guys, oh. Hong Kong Park. Yay.
Ganda. Yan, o, pag pumasok ka dyan sa bilog na yan, hindi ka mababasa. Ayan o, tingnan niya. Yay! Pasok! Yan, see, hindi nabasa. <laughs> Ang ganda. Maya na. Gutom na. Thanks for watching. Follow for more. Ako'y papasok na sa Pacific Ace. Ito, Hong Kong Park. At doon ako dadaan sa Pacific Place. Bye!